Maligayang pagbabalik sa Bok Movie Recaps. Ang ating itatampok na pelikula ay isang action fantasy na nirelease noong 2007 na pinamagatang Fantastic Four: Rise of the Silver Surfer. Susubukan ng Fantastic Four na harapin ang isang bagong hamon mula sa kakaibang nilalang na kilala bilang Silver Surfer. Ang kanilang paglalakbay ay dadalhin sila sa kakaibang mga lugar at pagsubok, habang hinaharap ang panganib na maaring magdulot ng pagbabago sa kanilang buhay at sa buong mundo. Kaya simulan na natin ang movie recap Tagalog. Isang unidentified at misteryosong nilalang ang lumitaw matapos sumabog ang isang planeta. Pagkatapos ay tinahak nito ang daan patungo sa planetang Earth. Ang kulay silver na nilalang ay pumasok sa atmosfera ng planetang Earth na nagpapalabas ng mga cosmic radiation. Nagdulot ito ng pagbabago sa klima, katulad na lang ng nyebe sa disyerto, ang tubig sa karagatan ay naging yelo at malawakang blackout sa mga pangunahing syudad. Sa airport ay ibinalita sa news report ang pagkakansela ng mga flights dahil sa naganap na blackout. Biglang itinuon ng reporter ang balita tungkol sa nalalapit na kasal ng superpower couple ng Fantastic Four na sina Reed Richards at Susan Storm. Nainis ang dalawa dahil sa mas nakatutok sa kanila ang balita kaysa sa mga misteryosong anomalies na nagaganap. Sa New York City sa Fantastic Four headquarters, habang abala si Sue sa kanilang wedding preparations ay palihim na inaalam ni Reed ang nagaganap na global anomalies. Dumating si Johnny para ipakita ang kanilang bagong uniform na puno ng pangalan ng kanilang mga sponsor, subalit agad itong tinanggihan ng dalawa. Samantala, ang paglibot ng silver na nilalang sa buong mundo ay dinala siya sa Hassenstadt, Latveria, kung saan ang cosmic energy ay nakaapekto kay Victor Von Doom na nagsanhi sa pagkakawala nito sa estado ng pagka-estatwa ng 2 taon. Nang nakaalis na si Sue ay kinausap ni Johnny si Reed para pag-usapan ang kanyang bachelor party. Sa una ay hindi ito gusto ni Reed, subalit niloko siya ni Johnny na gagawin din daw ito ni Sue kaya napapayag na si Reed. Isinama ni Johnny sina Reed at Ben sa isang nightclub para sa bachelor party. Sa mga oras din na iyon ay dumating sina General Hager at iba pang military officials sa headquarters ng Fantastic Four para makausap si Reed. Dahil sa kanilang pagpupumilit at pagmamadali, nagpasya si Sue na hanapin si Reed. Nang sa wakas ay nag-e-enjoy na si Reed at nagsasaya sa pagsasayaw kasama ang ilang babae, ay napahinto ito sa pagdating nina Sue at si General Hager. Nainis si Sue kay Reed dahil sa kanyang nakitang pakikipagsayaw nito sa mga babae. Nagtungo sila sa kusina para mag-usap. Sinabi ng general na sinasadya nilang hindi ipaalam sa publiko ang nagaganap na hindi pangkaraniwang pangyayari upang hindi ito magdulot ng pagkabahala sa mga mamamayan, subalit itinuturing pa rin itong isang pagbabanta sa seguridad ng mundo. Ipinakita niya ang mga larawan na kuha ng satellites mula sa lumilipad na nilalang. Sigurado si Ben na hindi ito isang bulalakaw sapagkat naglalabas ito ng kakaibang enerhiya. Ipinakita din nila ang mga malalaking craters na lumilitaw sa mga malalayong lugar sa buong mundo.
Habang seryoso ang usapan ay nagpapakyut naman itong si Johnny sa isang military officer. Nagsuggest si Reed na gumamit ng sensor para mahanap ang lokasyon ng bagay na ito. Tinanong ng general kung maaari niyang itayo ito para sa kanila, subalit tumanggi si Reed at sinabing sila ay kasalukuyang busy sa paghahanda sa kanilang kasal na ikinatuwa naman ni Sue. Nadismaya ang general dahil sa hindi nila inasahan na tatanggi ang Fantastic Four. Sinubukan ni Johnny na makipagkwentuhan kay Captain Ray subalit siya ay hindi pinansin at sinabing hindi siya interesado. Napag-alaman ni Ben na ginagawa ni Reed ang device na umano'y hindi niya gagawin. Nakita din ito ni Johnny sabay sabi na siguradong hindi ito magugustuhan ni Sue kaya nagsabi si Reed na huwag na muna itong ipaalam kay Sue. Samantala, si Victor Von Doom ay tuluyan ang naalis ang kanyang maskara at lumalabas na taglay pa din ito ang kanyang kapangyarihan at unti-unti nang bumabalik ang kanyang normal na kondisyon. Sa araw ng kasal ay naglabas ng saloobin si Sue kay Alicia, ang kasintahan ni Ben na isang bulag tungkol sa kanyang mga inaalala habang naghahanda sa kasal. Ang gusto ni Sue ay mamuhay ng pribado at malayo sa mata ng media at publiko dahil sa tiyak na ang media ay laging nakatuon sa kanila sapagkat ang couple ay parehang may superpowers. Naunawaan agad siya ni Alicia dahil sa nakaka-relate ito sa sitwasyon nila Ben. Ipinayo niya na kung mahal niya si Reed ay huwag niyang hayaan na iyon ang maging hadlang sa kanilang pag-iibigan sabay yakap kay Sue. Samantala, na-trace na ni Victor ang lumilipad na kulay silver na nilalang at nakita itong patungo sa New York City. Natapos na din ni Reed ang sensor na palihim niyang ginawa at ini-activate na ito, pagkatapos ay ini-report na din niya kay General Hager sa isang video call. Ang sensor ay inilink niya sa kanyang PDA, pagkatapos ay biglang na-realize ni Reed na ikakasal na pala siya sa araw na yon. Ilang saglit pa habang naghahanda sila Ben at Johnny, sinabi ni Ben kay Johnny siya ay late na at sumagot si Johnny na ang araw na ito ay hindi tungkol sa kanya kundi kasal nila Reed at Sue. Nakita ni Johnny ang paglalambingan nina Alicia at Ben kaya napaisip siya na biruin si Ben kung papaano sila nag-aanuhan. Dumating si Ben kasama ni Sue at naghanda na din si Johnny para ihatid ang kanyang babaeng kapatid sa altar. Binati niya si Sue at sinabing magiging proud ang kanilang ama para sa kanya. Habang nakatayo at nag-aantay ay biglang nag-notify ang kanyang PDA na nakadetect na may kakaibang paparating sa New York City, subalit sinabihan siya ni Ben na i-off ang kanyang PDA. Nang nagsimula na ang violin para sa bridal march ay nakatitig si Reed kay Sue habang naglalakad ito patungo sa altar. Sinimulan ng pastor ang seremonya ngunit nakatanggap ulit ng alert si Reed mula sa sensor ng isang cosmic radiation na nasa malapit lang. Sinabihan niya ang pastor na bilisan ang seremonya na ikinagalit ni Sue. Ang cosmic radiation na ito ay nagdulot ng blackout sa syudad, kasama sa naapektuhan ang helicopter na nawalan ng kuryente kaya nag-crash ito sa kasalan na nagdulot ng kaguluhan. Si Alicia na naguguluhan sa nangyayari ay kamuntikan ng matamaan ng blade ng helicopter, buti na lang at mabilis siyang iniligtas ni Ben at nailigtas din ng Fantastic Four ang ibang nandoon sa lugar.
Nakita nila ang kulay silver na nilalang na dumaan sa tapat kaya agad na inutusan ni Reed si Johnny na sundan ito. Nalungkot si Sue dahil nakansela na naman ang kanilang kasal. Hinabol ni Johnny ang kulay silver na bagay sa paligid ng lungsod at nakita ito bilang isang pilak na humanoid sa isang board, o mas kilala bilang si Silver Surfer. Pinilit niyang makalapit upang harapin si Silver Surfer subalit nahawakan ang kanyang leeg at dinala siya sa labas ng atmosphere at itinapon pabalik sa lupa. Bago pa siya bumagsak ay nagawa niyang makalipad muli at napadpad sa isang disyerto. Ikinwento ni Johnny sa team at kay General Hager ang tungkol sa kanyang nakasagupa na isang kulay silver na nilalang na nakasakay sa isang board. Agad na nagsabi si General Hager kay Reed na i-track ito ngunit ang sensor ay nasira na. May kinausap si Silver Surfer mula sa kalawakan at sinabing isa na namang planeta ang naghihintay at nais niyang gawin ito ng mabilisan. Pagkaalis nila ay sinabi ni Sue kay Reed na hindi na talaga sila magkakaroon ng normal na pamumuhay hanggat ginagampanan nila ang pagiging superhero. Umalis si Sue upang tignan ang kalagayan ni Johnny. Dahil sa pag-aalala ay tinignan ni Sue si Johnny at hinawakan at bigla na lang nagkapalit ang kanilang powers. Si Sue ay biglang nabalutan ng apoy at sa di sinasadya siya ay lumipad dala ng hindi niya makontrol ang powers ni Johnny. Sinubukan ni Johnny na mag-flame on ngunit siya ay naging invisible. Nakita ni Reed si Susan na umaapoy at lumilipad kaya agad siyang lumabas ng gusali. Sinabihan niya si Johnny na hawakan ulit si Sue at bigla namang nagbalik sa dati ang kanilang powers. Si Sue ay nahulog at walang damit habang kinukuhaan siya ng litrato ng media, buti na lang at nagawa niyang maging invisible. Sa lab ay nadiskubre ni Reed na dahil sa exposure ni Johnny sa Silver Surfer ang molecular structure ni Johnny ay nasa passive flux. Ito ay nagpapahintulot sa kanya na lumipat ng kapangyarihan sa kanyang mga kasamahan sa pamamagitan ng physical contact. Sinubukan ni Ben na hawakan ang balikat ni Johnny kung totoo nga ba ito. Pagkahawak niya ay nanimbalik ang kanyang anyo at si Johnny ay naging isang taong bato. Natuwa si Ben sa kanyang normal na katawan at binibiro si Johnny habang naglalaro ng apoy. Agad na hinawakan ni Johnny si Ben upang bumalik ang kanyang powers. Pinagsabihan ni Reed si Johnny na pansamantalang dumistansya sa kanila hanggang sa mahanap ang solusyon sa kanyang problema. Sumunod na kaganapan ay nag-usap sina Susan at Reed. Sinabi ni Reed na pagkatapos ng kaguluhan na ito ay aalis na sila sa team para makapamuhay ng normal bilang mag-asawa. Ang hindi nila alam ay narinig pala ito ni Johnny. Samantala nahanap na ni Doom ang lokasyon ni Silver Surfer at ito ay sa Russell Glacier, Greenland. Hinikayat niya itong magsanib puwersa subalit tinanggihan siya. Inatake ni Doom si Silver Surfer gamit ang kuryente, gumanti siya at napatalsik si Doom sa mga yelo. Napansin ni Doom ang ginawang pag-atake ni Silver Surfer ay nagpahilom sa katawan niya imbes na masaktan. Naging interesado si Doom na makuha ang powers ng Surfer.
Matapos masuri ni Reed ang cosmic energy ni Silver Surfer ay natuklasan niya na ang iba pang planeta na napuntahan nito ay nawasak pagkatapos ng 8 araw at pinaalala din ni Sue ang tungkol sa mga craters. Gumagawa ang Surfer ng malalalim na artificial holes sa buong mundo para sa hindi kilalang layunin. Natuklasan ni Reed ang isang pattern at tinutukoy ang susunod na crater ay lilito sa London, at agad silang nagtungo doon. Pagdating sa London ay nagsimula ng mabuo ang butas. Dahil sa malakas na impact mula sa crater ay nagkagulo ang mga tao at ang malaking istruktura ay nagsimula ng masira. Ginamit ni Susan ang kanyang shield habang si Ben ay pinigilan ito ng kanyang buong lakas. Naitali na sana ito ni Reed nang hindi sinasadyang sila ay nagkabanggaan, ang kanilang mga kapangyarihan ay nagkapalitan, at ang wheel ay malapit ng mahulog. Buti na lang nagawang makontrol ni Reed ang powers ni Johnny at naibalik ang wheel sa tamang pagkakataon at ang lahat ay naligtas. Pagkatapos ng palpak na misyon, si General Hager ay nagdesisyon na kumuha ng isa pang taong tutulong. Ang team ay nagulat nang makita si Victor na buhay pa at nasa kanyang normal na pangangatawan. Ginamit ni Doom bilang pangkumbinse ang kanyang pakikipaglaban sa Silver Surfer para makipag-deal sa United States military. Nag-aatubili na sumang-ayon ang Fantastic Four na makipagtulungan kay Doom, kaya ipinakita niya ang video ng kanyang pakikipagtagpo sa Silver Surfer sa nagyayelong bundok. Sinabi ni Reed na ang Surfer's Board ay ang pinagmumula ng kapangyarihan nito, at kung magagawa nilang mapaghiwalay ang Surfer mula sa kanyang board, maaaring mawala ang kanyang kapangyarihan. Nang maglaon ay ipinahayag nina Johnny at Ben ang kanilang pagkadismaya sa pakikipagtulungan kay Victor. Inamin ni Johnny na para siyang kabiguan matapos ang mga nagawa niya noong nakaraan nilang misyon. Sinabi ni Ben na hindi siya kabiguan at hayaan na lang ang pagpaplano sa mga matatalino. Tinanong siya ni Johnny tungkol sa pagtitiwala kay Reed. Sumagot si Ben na si Reed ay hindi pa nagkamali tungkol sa anumang bagay noon. Ang tinutukoy ni Ben ay tungkol sa cosmic anomalies na nagbigay sa kanila ng kanilang kapangyarihan. Samantala, si Reed ay walang kapagurang naghahanap ng paraan sa kung papaano mapaghihiwalay ang Surfer sa kanyang board. Sa hindi sinasadyang pagkakataon ay biglang nagka-idea si Reed dahil sa nabanggit ni Sue ang pulse generator. Iniulat niya ang kanyang konsepto sa general, na nagsasabing magagawa niyang mapaghiwalay ang Surfer sa kanyang board sa loob ng 3 oras. Pinagbantaan ni Sue si Victor dahil sa nakita niya itong gumagawa ng isang klase ng device. Nang lumabas na si Johnny sa shower ay agad na sinabi sa kanya ni Captain Ray na aalis ang team upang harangin ang Surfer. Sa Black Forest ng Germany, sina Reed at General Hager ay nagkaroon ng pagtatalo. Ang plano ni General ay gagamitin lang nila ang Fantastic Four para i-jam ang signal at pagkatapos ay aalis na sila, subalit ipinaglaban ni Reed ang team na siyang ikinatuwa naman ng kasamahan niya. Naghati ang team para ilagay ang device ni Reed sa paligid ng crater para e-trap si Silver Surfer sa paglabas niya, at ang military forces ay naghahanda na.
Habang inilalagay ni Sue ang device, ay biglang nagpakita ang Surfer. Sinubukan niyang i-activate ang device subalit napigilan siya nito. Agad siyang nagpalabas ng force field ngunit madali lang itong napasok. Tinanong niya kung bakit nito winawasak ang mundo at ang sagot niya ay dahil sa wala siyang choice kundi gawin ito. Nilantad niya na hindi siya ang Destroyer. Siya ay isang servant lamang sa Destroyer ng mundo at nagsisisi sa kanyang mga nagawa. Sa mga sandaling ito ay kinumbinse ni Victor ang general na atakehin na ang Surfer. Prinotektahan niya si Sue mula sa missile at gumanti sa pamamagitan ng pagsira sa ilan sa mga sandata ng hukbo. Na-distract siya at nagkaroon ng pagkakataon ang Fantastic Four na paganahin ang pulse generator, na nagpahiwalay sa Surfer mula sa kanyang board. Pagkatapos mahiwalay sa board ay nag-iba ang kanyang kulay at siya ay nanghina. Sinubukan ni Victor na kunin ang board subalit bago pa niya ito mahawakan ay dumating na ang Fantastic Four at pinagsabihan siya ni Reed na lumayo sa board. Kinuha ng military si Silver Surfer para ikulong. Sa isang secret military compound sa Yakutsk, Siberia, ikinulong nila dito si Silver Surfer at kasabay nito ay tinotorture para makakuha ng impormasyon. Samantala ang Fantastic Four ay inilagay sa isang room na parang mga prisoner dahil pinagbawalan silang makalapit sa Surfer. Nagtaka ang apat sa ginawang pagligtas ng Surfer kay Sue kaya napagpasyahan nilang kausapin ito upang malaman ang kanyang mga layunin. Dinistract nila ang mga guard na nagbabantay habang si Sue ay nag-invisible para makapasok sa kulungan ni Surfer. Sa pag-uusap nila ay nalaman ni Sue ang tungkol sa kanyang master, na kilala sa kanilang lugar bilang si Galactus, the Devourer of Worlds. Ang cosmic na nilalang na ito ay kumakain ng mga thermal at may buhay na planeta upang mag-survive. Kailangan niyang pagsilbihan si Galactus para maiwasan ang pagkasira ng kanyang planeta at ang kanyang board ang ginamit bilang pulsing beacon para mahanap ni Galactus ang Earth. Sa parehang oras ay nasira na ni Galactus ang planetang Saturn at patungo na sa Earth. Ang dahilan kung bakit niya prinotektahan si Susan ay dahil nagpapaalala siya sa kanyang asawa. Sinabi din niya sa kanya na i-enjoy ang kanilang huling ilang oras na natitira dahil malapit na siya rito. Si Victor ay binigyan na ng permission ni General Hager na magsagawa ng research sa board ni Silver Surfer dahil sa kanilang kasunduan. Subalit magagawa niya ito kasama ng mga bantay na militar at si General. Ilang saglit pa ay biglang inatake niya ang mga ito. Katulad ng inaasahan ni Reed, si Victor ay may masamang intensyon na kunin ang powers ng board. Sinuot ng muli ni Doom ang kanyang maskara at ginamit niya ang device na kanyang ginawa para makontrol ang board. Nang inapakan niya ito ay nagkaroon siya ng mas malakas na kapangyarihan. Binaril siya ni General Hager sa pagtatangka na mapapabagsak niya si Doom subalit siya ay tinapos ni Doom gamit ang kanyang bagong powers.
Ang Fantastic Four ay tumakas sa kanilang silid at nakita ang mga iniwan ni Doom, iniligtas nila si Silver Surfer at hinabol si Doom. Dumating si Captain Ray na may hawak na baril dahil sa sila ay tatakas, sinabi ni Johnny na pinatay ni Victor si General Hager at kailangan nila siyang habulin. Sumakay sila sa Fantasticar plane habang si Johnny ay lumilipad sa tabi nito, nailantad na din ang pangalan ng Surfer bilang si Norrin Radd at handa siyang tulungan ang team sa pagligtas ng mundo. Sa paghahanap nila kay Doom ay inambush sila nito mula sa ere. Sinubukan nilang sabihin na ang board ay isang tracking device ni Galactus. Pinaghiwalay ni Reed ang Fantasticar sa tatlo para lituhin si Doom. Sinubukan ng team na e-trap si Doom ngunit pinaikot niya lang ang mga ito gamit ang kanyang powers at nag-crash sa Shanghai. Sila ay nakaligtas at walang pinsala. Hinarap ni Norrin si Doom subalit gumawa ito ng spear mula sa board at ibinato ito kay Norrin. Para mailigtas siya ay agad na humarap si Susan at ginamit ang force field. Sa kasamaang palad ay tumagos ito at natusok si Susan sa dibdib. Sinubukan ni Johnny na tulungan si Susan ngunit pinigilan siya ni Ben para hindi niya ito masaktan ng kanyang powers. Samantala, si Galactus ay papalapit na sa Earth, pinagmadali ni Sue ang team na humanap ng paraan para makuha ang board. Sinabi ni Reed na si Doom ay maaring may pulse emitter na naglilink sa kanya sa board, kailangan nila itong masira bago nila maihiwalay si Victor sa board. Ang kanilang plano ay nangangailangan ang buong team subalit si Sue ay sugatan at hindi makakatulong, dahil sa kasalukuyang nakakapag-absorb si Johnny ng powers ay naisip niya na ipag-combine ang kanilang powers sa kanya, kahit na hindi pa nila alam ang kakahantungan nito. Silang lahat ay sumang-ayon at pinagsama nila ang kanilang kamay kay Johnny. Naging epektibo ang kanilang pagsanib ng powers kay Johnny, ngayon ay nasa kanya na ang powers ng kasamahan niya. Kinalaban ni Johnny si Doom sa city at nagtagumpay siya sa pagsira ng device. Wala ngayong kontrol si Doom sa board ni Silver Surfer. Hindi pumayag si Ben na si Johnny lang ang magpapahirap kay Doom kaya ginamit ang malaking crane para patamaan si Doom. Nang nagpakita na si Galactus ay namahinga na din si Susan, nagbalik na din ang powers ni Silver Surfer kaya sa pamamagitan ng kanyang powers ay pinahilom niya ang sugat ni Susan at sinabihan si Reed na pahalagahan ang bawat sandali na kasama siya, na siya ay tama sa pagsabi na ang lahat ay mayroong choice. Sa tulong ni Johnny ay lumipad siya ng mabilis patungo kay Galactus upang depensahan ang Earth. Sinabi ni Silver Surfer kay Galactus na hindi na siya magsisilbi sa kanya para lang man-iron ng planeta. Isang napakalakas na enerhiya ang sumabog sa kanya na tumapos kay Galactus at kasama na rito si Silver Surfer. Dahil sa kasiyahang nailigtas ang Earth sa tulong ni Norrin ay niyakap ni Johnny si Ben at nalamang nawala na din ang kakayahan niya sa pag-switch ng powers sa team. Ang team ay nagagalak at niyakap ang isa't isa, nagpapasalamat na sila ay buhay. Nagdesisyon na din sila Susan at Reed na hindi na aalis sa team, natanggap na din nila na hindi nila matatakbuhan ang kanilang powers at responsibilidad sa mundo.
Ilang araw ang lumipas, sina Reed at Susan ay nagpakasal na sa Japan na wala ang media. Sa kalagitnaan ng kasal ay na-interrupt na naman sila ng alert mula sa device na ang Venice ay kasalukuyang lumulubog sa Adriatic Sea. Nagulat si Reed na sinabi ni Sue na pabilisin ang seremonya at sa wakas sila ay masayang nakasal na. Umalis sila sakay ng Fantasticar, lumipad sa ere at binuo ang logo ng Fantastic Four. Sa kalawakan ay ipinakita si Silver Surfer na wala ng buhay na lumulutang na lang hanggang sa ibinukas nito ang kanyang mga mata at ang kanyang board ay gumalaw patungo sa kanya.
Ano ang masasabi nyo sa pelikulang ito? Kung may nais kayong ikomento ay mag-comment lang sa baba. At kung nagustuhan nyo naman ang video na ito ay maaaring paki-like and subscribe para sa marami pang movie recap Tagalog. Hanggang sa susunod, salamat sa panonood.